Na sa wa pa litsonan sa Digos, nami sa palengke.
Oh.
Wala pa litson sa Digos, kami naglitson nami 1960.
Dugay na kayo di ay.
Paorte duga, wa pa lagi, wa pa litson sa Digos. Be nakakaraan.
Bogart, for today's video, naa ta sa litsonan sa kadalanan atol sa pagselebrar sa Araw ng Digos. Ug karon ato ang matilawan ang mga lamian nga litson sa kadalanan.
Daghang naglitson re eh. Oh, mga bugart oh. Mga bugart. Yan na, busog na mo.
Wala mi na busog oy, Kami
Ano naman? Ah, pagdala mo tag-isa.
Ay, mga kabogart.
Mga kabugart.
Kita jud
Libre. Murag nabusog na sila ba kay libre tilaw man dire.
Librehon daw mi.
Libre libre pretties. <laughs> Oh, shout out. Bugart. Nabusog na gyud kasi tilaw boss ba? <laughs> Sige, boss. Pinoy Lechon House. Lami kay ilang lechon dire.
Sana all.
Unsa na to pagka balo kung lami gyud? Ah, pwede tilawan di ay. Mabusog kita nig tinilaw ba?
Magaling kang kupal ka.
Lami ang ilang litson dire. Lami kayo ilang litson. Inyo ang kuan dire, madam, ah, pisto dire sa Digos. Lapu-Lapu Bataan katong mga taga Digos, Lapu-Lapu Bataan ilang pisto dire sa Digos.
Baba kay tindera ni sila ba?
Ang tindira.
Oo.
<laughs>
Piskal pa, tindira pa.
Salamat kayo, salamat sa present. Muna ang kuan, Timplang Cebu.
Timplang Cebu po, tilawi po.
Pwede tilaw?
Opo.
Oh my God! Wow! Muna yung kanindot dire kay free taste.
Timplang Cebu po.
Nice.
May kailang litson dire sa Timplang Cebu.
Thank you.
Yung pisto dire sa Digos, madam?
3 de Mayo po.
3 de Mayo katong mga taga Digos na sila pisto sa 3 de Mayo. Kung unsa ka crunchy ilang kuan no, ilang litson. Oh, kami kayo. Salamat, madam.
Thank you po.
Thank you. Ara po ta karon sa TNC Lechon House diri sa Digos. Asa inyo dapit ang pisto sa Digos? Estrada. Para mga taga Digos na sila pisto sa Estrada. Ato ang tilawan daw ilang lechon. Kung unsa
Magaling kang kupal ka.
Kini kini kini. Ang panit ato ang tilawan na ni. Grabe ka crunchy kay ilang panit. Crunchy. Crunchy kay gyud. Pero bago pa ning luto, crunchy pa man.
Sir, lang yun sila muluto, sir.
Gani pa man eh?
Ganiha pa na, alas 6 pa.
Oh, unsa ka crispy oh.
Crispy lang yun sila.
Oh. Di ba nagtingog-tingog? I-promote ninyo ang unsa?
Salamat kay sir.
TNC. TNC Lechon House. Sa katong mga taga Digos, dari na oh.
Pwede ta magpa
Ah, sige. Ah, nag-vlog mo ka. Ah, shout. Ah, sige, sige, pa-promote.
Ano yung muna yun po?
RUSSMOTO kini oh. Wala. Ah.
Pwede ta magpa-selfie po.
Ah, sige, sige.
Thank you.
Ngaway ko ano? Sticker. Sticker, sir. Sticker. Sticker. Dara. Ah, shout out. Mga lechonero sa Digos.
Pakaulaman utae.
Ah. Now.
Ako'y manghimong tae.
Kani kani.
Ipapilit sa inyong haligi.
Unsa inyong pisto? Unsa pangalan?
Aduna mo'y kaluoy.
Ha? Atin.
Ipakaon sa inyong baboy.
Ah. Bike.
Mountain bike. Pilitan mo.
Shout out.
Salamat, salamat, salamat.
Apa dito?
Sa iyong silong.
Na. Oh, sticker. Shout out sa Mais, Lechon at iba pa. Lami po kay nilang lechon dire.
Lami kayo. Lami kayo.
Kinahanglan matilawan gyud daw.
Dalawang beses na yan!
Nay, nay, asa kay ang unod? Ang unod ako ang gusto tilawan, ang unod. Asa nimo daw? Kanang unod lang, gamay lang gamay.
150.
Tilawan nato ilang unod ah.
May nga silupin, ma'am.
Malasa. Malasa kay ilang unod. Yung pisto diri dam sa Digos.
Luna.
Luna, Luna Extension na sila yung pisto diri sa Luna Extension. Unya diri sa Lechon sa Kadalanan.
Number 43 Number 43.
Atbang sa Aswan. Number 43. Na napunta karon sa Skies. Unsa na yun sa pangalan? Ha?
Sheila.
Sky Silas. Sky Silas Lechon. Ang pinakalamian nga lechon diri sa Digos. Oh, shout out.
The original.
Taga asa pisto ninyo, sir?
Sa?
Diri sa Digos, asa ang pisto ninyo?
Sa una, sa wapay litsonan sa Digos, nami sa palengke.
Oh.
Wala pa litson sa Digos, kami naglitson nami 1960.
Dugay na kayo di ay.
Paorten ka. Palagi, wapay litson sa Digos. Pinakakaraan.
Pinakakaraan by Bros Losenio.
Kung mangutana ka sa apod sa mga malitsonay, og tinuod ang mga istorya, mingon sila nga sila gyud ang original.
Ilado na gyud, ilado.
Ay.
Ah, mo ni isa man yung Bros Losenio.
Nangamala, nangamatay. Mo ni ang among manager nga bago.
Ah, contact sila sa kaning nga number. Ah, okay.
0948-361-3107.
Mahibala na to kung unsa kalami kung ma yun na to, no? Pwede tilawan eh. Asa ba mabusog yun na sige tilawan ni ba?
Magaling kang kupal ka.
Asa man na ni? Ah, unod ako ang tilawan. Guys, Lechon.